Santa Claus is coming to town. O, diba? Merry Christmas!
Welcome to C R S Channel!
Hello mga ka-winners! Alam nyo ba, nagugulat ako nang pumunta ako dito. Kasi tingnan mo naman mga ka-winners, di ko akalain na yung mga palamuti pala dito sa munisipyo ay nandito pa. <laughs> Nakakatuwa. Parang naramdaman ko ulit tuloy ang Pasko kasi di naman ako lumabas ng Pasko. Feeling ko ngayon pa lang ah, nagpapasko. Ah, nakakatuwa talaga mga ka-winners. Kahit napakainit dahil tanghaling tapat, lumabas talaga ako dito para makuhaan ko ng video yung, yung mga display nila na palamuti. Talaga naman, tong Cabuyao na to hanggang ngayon, Pasko pa pala. <laughs> Wag na nilang tanggalin to hanggang Pasko ulit, diba? Kasi ang ganda. Parang araw-araw Pasko. Oh, ayos! Di kasi ako nakagala mga ka-winners kaya na-amaze ako. Amazing winner! <laughs> Winner talaga ang Cabuyao mga ka-winners. Kasi hindi nila tinanggal ang mga palamuti nila dito sa Pasko. Ang ganda naman! Ayan, nagulat ako dito mga ka-winners, bakit may malaking paa? <laughs> Di ko napansin, babae pala yun, oh. May kunwari tao pala dyan sa may bahay. Ah, ah, di ba? Yan, mata, paa niya, kamay. Di ko talaga napansin yan. Matagal na ako pumupunta dito. I mean, dati. Andyan na yan. Di ko napansin. Ganda, no? Meron pa yan sa likod.
Ang galing naman ni Cabuyao. Galing ni Cabuyao mga ka-winners. Hindi nila tinanggal. <laughs> Kaya naramdaman ko pa rin ang Christmas ngayon dahil di naman talaga ako gumala nung Pasko. O di ngayon, feeling ko December pa din. <laughs> Totally amazing. Wow! Ang ganda ng naisip nila, no? At ginastusan talaga nila to. Bagong Cabuyao Wonderland. <laughs> Mamaya na. Dito pa tayo. Ganda ng kulay. Merry Christmas, everyone. <laughs>
Pauwi na daw siya. Kaya ako, puta na marali pa, <laughs> paro-paro. Yan, sige, balik.
Thank you, Kuya. Ang ganda, oh. Talaga naman. <laughs> Mm, alam mo naman ako, bulaklak addict. Kaya kahit plastic, video pa din.
Ah, ang sarap ng hangin, grabe. Hi! In fairness mga ka-winners, tunay itong bulaklak na to. <laughs> Ay, grabe, ang saya. Sarap talaga. Maraming bulaklak. Mm. <laughs> Ang bango.
Thanks for watching mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!